Yo, what's up guys? Ah, welcome back na naman tayo sa ating panibagong video. So for today's video guys, so kakagising ko lang, tanghali na, alas diyes na ng madaling araw. Tapos ito guys, nagkakape ako. Nagkakape muna ako kahit ano na, tanghali na. Kasi kakagising ko lang eh, kagaling ko lang ng ano eh, matagal ako nakauwi sa galing trabaho. Mga alas dose. Nakauwi ako mga alas dose, mag-alauna ng gabi. Anang kadlawon. So, ngayon guys, so kakagising ko lang. So, wala akong ibang ah, maisip na paraan. So, ito lang muna yung vlog natin para may laman naman yung YouTube natin para araw-araw tayo makapag-upload ng video kahit maganda, kahit hindi, basta importante na nakapag-upload tayo kay YouTube, no? So, yan po yung importante guys, yung nakapag-upload tayo. So, dito na muna tayo guys kasi maliligo muna ako. Bye-bye.